May ganon ganon. Magandang tanghali po. Magandang tanghali po. Hello po. Parang sumang-ayon po yung ano eh, no, hindi po masyadong mainit. Mahangin. Thank you po ha. Thank you. Gusto ko lang ipakita po sa inyo, KaTechRam, yung ano, yung pinagkakabisihan po nila Tatang at Tinda ngayon. Ayan o si Tatang.
Ito po yung mga halaman pa na idadagdag. Si Kuya po rin na busy sa palay nila. Hello po. Dito po. Ayan. Ayan, nilagyan po nila ng ano, design. Kuya Bobby, mag-hello ka. Tumutulong ho si Kuya Bobby sa ano, sa pag-landscape. Hello po.
Magandang umaga, sir.
Tanghali na yata.
Hey.
Magandang umaga po. Magandang umaga po. Ganyan na siya dyan. Kinuhanan ko tong pinaghihirapan nyo para mapanood nyo. Nakuha na ko yata yung ano nyo.
Ha?
<laughs>
Rewind.
Si Kuya Lito nandyan.
Ayan.
Si Nanay Jack.
O si Kembot na lang, medyo maganda yung tanawin na natin dyan.
Ah. Oh, mag-hello ka dito.
Ayan, magandang magandang po, magandang umaga po sa mga ating mga KaTechRam.
Oo. Tang.
Nakapag na ba ako kanina o hindi pa?
Ha?
Nakapag good morning ba ako sa mga KaTechRam?
Hindi pa.
Ah, hello, hello po mga KaTechRam.
Si Si Sweet Mary yung kanina.
Mga Sweet Mary. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat.
Oo.
Bumisita sila, sweet nila.
Oo. Parang akala mo parang yung mga bagong kasal, yung mga ano.
Ah.
Mama, mamamasyal daw na naman sa
Oo. Asus, ano kaya mauna lumabas dyan?
Mahal, mag-hello ka muna.
Good morning po mga KaTechRam.
Oh, nagtapon siya ng...
Sa palagay mo kaya anong mauunang lalabas, yung kuha nila kanina o yung kuha mo ngayon?
Ito, wala namang edit ito eh.
O, ano ba yun, live?
Hindi. Yung mga na-upload na
O hindi nga,
lalabas na mamaya yan.
walang edit, di ba?
sabihin, lalabas na mamaya yan?
Mm.
Ay kung lalabas mamaya, mauna yan. Kung mauna yan, ay abangan nyo po yung kay Sweet Mary. Diyos ko po, makita nyo para silang mga lalampungan pusa, mga KaTechRam.
Mm. Mm. Tsaka yung smile ni Kuya...
Saka si Kuya Brian, nanibago ko kay Kuya Brian, talagang akala mo ano na siya ha?
Ah. Hindi, tsaka yung smile niya.
Mga, oo, hindi ka, malayong malayo. Kung noon eh, 50, ano, nawala na yung ano, 100 na siya ngayon.
Ah.
Oo. Iba na siya makipag-usap kay tatay, oh. Pag tinanong, sagot.
Mm. Sana wag lang siyang matalo nung ano, yung siyempre nakikita yung kapatid.
Yun lang, medyo dun, sana hindi na lang, ano, maawa.
Ah. Hindi, wag matalo nung lungkot, nung pag-iisip, ganun.
Oo. Oo.
Sa mga
Kinuhanan ko tong ano, itong pinagkakaabalahan ni Tatang para mapanood nila tong ano.
Oo. Ay, oo, tingnan mo naman. Iba rin talaga pala may ganyan, napakaano sa mata.
Oo.
Mm.
KaTechRam mo.
Mm.
Kasi, ano, deserve mo nang mangyari sa'yo yan eh.
Mm.
Kasi napakabait mong anak.
Oo.
Mas.
Yo, yan si nanay.
<laughs>
Nakakaiyak naman kay nanay.
Sobra.
Nanay, ay.
Talaga pa.
Pagka, ganon, okay.
Para akong maiyak doon ah.
Okay. Oo.
Totoo naman eh.
Napapaluwa niyo tuloy si TechRam.
Okay lang ba yung pinto lalabas niyan, yung gate?
Masyado naman ah.
Ah, ang darating na. Oo.
Para maganda na tingnan
Oo.
Huwag mapindot ah.
pagka gate.
Ano lang.
Oo.
Thank you, Inda ah.
Ah. Dessert? Dessert ba? Dessert?
Deserve naman talaga.
Mwah!
Oo.
Grabe naman no.
Ganun eh.
Si Tatang, sandali.
Saan ka pa makakakita ng katulad mo?
Oh. Oh. Oo.
Bihira lang yung ganyang anak.
Mwah.
Oo.
Mwah.
Oo.
Mwah.
Ah.
Mwah.
<laughs> Okay.
Alam niyo KaTechRam, umani lang ho sila ng konting palay.
Oh. Oh.
Ayan, dinala ho yung kita nila sa palay sa ganitong ano.
Para gumanda.
Thank you, Tang. Thank you, Inda.
Ah.
Di ba, noon pa man KaTechRam, sinasabi ko sa inyo, sila yung magulang na, sila po yung parang, hanggat maaari, kung dadagdagan pa nila yung, kumari kung may ipon ka, may ano ka, yan, sila yung ganong
Mm.
Siyempre, napakasaya mo
magulang.
Ah.
nung nakikita mo yung mga anak mo, masaya sila.
Mm. Mm. Yan na sila kuya. Kakasimba lang. God bless. God bless. Ano yung iba?
Kay Tito din po. May fellowship po ngayon po eh.
Pwede makuha po yung susi.
Saan?
Diyan, promise na po.
Ah, mag-ano kayo?
May ito ang baro.
Kay Tito.
Pwede makuha po yung susita.
God bless.
Promise lang po.
Mm.
Nasaan sila, ano?
Hmm? Mm.
Yung mga bata, nasaan?
Pupunta po ako ng promise na.
Ah, diretso sila doon.
Opo, ata. Kasama po ni Tito Jun po eh.
Mm. Sila Angela?
Angela po.
Angel?
Ang kagandahan niyan sa birthday ni Dave, maganda yung magiging ano pa.
Mm. Mm.
Para bang double impact yung ano niya, yung ano mo, gandang tanawin yan, birthday mo. At naisip ko nga yung birthday ni Dave, maganda yung magiging ano niya, venue niya.
Siyempre, isa pa yan.
Yan din yun na.
Mm.
Isa pa talaga ang ano yan para sa
Eh, si Tito Jun mo.
Tay, mag-alis na po kami sa Ano po, Tito Jun?
Mm, sige, ingat kayo.
Mag-ayos daw po kami sa bahay.
Ay, si Tito Jun.
Opo, mag-ayos daw po kami.
Oo.
Ay, papa, kay po, salamat kayo kung nasa.
Saglit, kahit ano lang daw po. Ayusin namin po ang tas walisan po sa
Mm, sige, ingat kayo. Mm.
Kasi bayan naman lagi itang angga, ang kitang pepa dyan yung gabo.
Ah.
Bayan lago itang petang gilid.
Tanan mo nalalito kanyan detang lalabong, kalupa da retang kang kaya. Detang ado ka pong karen. Karin o ipagitan mo la karin.
Ito lalabong, kapari lare.
Balanse mo la karetang kaya.
Lalabong lare.
Dadagul la retang kaya, bala makanila naman. Lalabong talaga.
God bless. God bless. God bless. God bless. Clark, nagsimba ka, nakasando ka, wala bang t-shirt?
Wala na po, tatay.
Sige, maglaba tayo mamaya.
Eh, babalik po ako. Babalik daw po kami ano po, dos.
God bless.
Yan yung laylayan mo, anak.
Tay.
Ha?
Ha?
Na?
Babalik po tayo sa simbahan na alas 2, ate. Tayo magsisimba ulit?
Ano, may ano yata yung mga kids sa Promised Land.
Yeah! Yay! Das, ano daw po ay? Alas 2 na po.
Alas 2. Sige.
Tatay!
Mhm.
Ligpit mo sa akin eh.
Oh, nahawa na lahat sa'yo ng kaswitan, yung mga kasama mo, mga kapatid mo.
Tatay, tingnan mo tatay oh. Tay, bili mo na ako nito. Malaki.
Oo.
Gusto ko yung bago, tatay.
Eh, hindi, bago. Hindi ko pa po sa'yo.
Pinahiram po siya ni Kuya, no?
Sa kanya na po yun. Di po kasi sa akin.
Abin.
Di ba po binili niyo po, tapos di po kasi sa akin.
Ito pala yung binili natin sa, ano? Ano ba?
Hindi po dyan, hindi. Iba po yan yung bumili po tayo mga gamit.
Ah, Q, saan ba yan, Bart?
Hindi po kayo kasama po eh.
Hindi ba kasama nun?
Hindi, tayo lang! Tito Gus!
Ano po, yung si Kuya, ano po si Kuya, ano po nun eh?
Tayo lang po.
Tito Gus.
Sino po ba yun? Kuya Kirby.
Kuya Kirby.
Saka sasakyan po kayo ni Kuya Kirby po nun.
Ah, okay.
Nagpamili po ng damit.
Sige. Saan dadalhin yan? Sa Promised Land? Meron doon. Dalawa yung binili ko doon.
Ang ganda po. Tatay. Hawak na tayo, hawak, hawak. Hawak kita, tay. Di niya, hindi niya. Tay, bantay mo dito.
Mm.
Tay.
Pahina na lang ako sa dalawang angel.
God bless.
Sige, mamaya. Okay, God bless. Mag-ready na kayo ng ano.
Hindi po, mamaya po pupunta rin kami doon. Oo nga po, magsisimba po kami ulit.
Ah, mag-hello muna pala kayo dito.
Hello po, mga KaTechRam.
Oh, pakita na. Si Kuya, si Clark marunong sumayaw. Pakita mo muna, Clark, yung sayaw mo.
Ako, sumasayaw.
Sige na, pwede na. Parang magbabasketball ka. Sa nagsimba ho sila niyan. Nagsimba ka, ganyan ang damit mo, Angelo?
Wala po siyang damit po.
Nako. Nasaan si Papa niyo ba? Hindi ba nagsimba? Nasaan siya? Sa farm? Ah.
Good morning, teacher. Good morning, classmate.
Wait lang, tanong ko muna, anong natutunan sa church ngayon?
Uy, ikaw.
Angela.
Sumayaw lang po, tapos nagkulay lang po kami. Opo, tsaka nag-ano na po kami, nag-uwi na po. Tsaka babalik po kami ulit po doon.
Ah, ikaw, Clark, anong natutunan sa church?
Nag-ano po, nagsumayaw po. Oh, nag-choral po kami, tsaka pumunta po kami uli po doon.
Okay.
Ako, gigigil. Ako, pagsasayaw. Ako, pagsasayaw.
Ano sayaw? Tingnan ko yung sayaw niyo.
Good morning, teacher. Good morning, classmate. Good morning, teachers.
Ah, ang galing ah. Sige, pakita natin yung ano, natutunan niyo ngayon.
One, two, three. Tapos yung ano po, parang ganun. Yun po yung gano'n. Hindi, kamay, dapat kamay. Tapos yung right, may right pa yun. Tapos yung ganun po.
Ah, sige, i-practice nyo tapos pakita natin dito, ha? Okay.
Hindi na po namin. Uy, sige na. Sige na. Sasayaw po. Wala pong kanta.
Hindi, practice nyo muna tapos pakita natin.
Sino to, Tay? Ano na pong oras po? Ano na pong oras? Ano na pong oras?
Ano, baka matumba ako. 11 na, 11. 11:30. Ah, sige na, mag-ready na kayo para ano.
Ganito na lang po ako. Ito na po ako. Tay.
Kumain na kayo, kumain na para mag-ano. Ready na sa pagpunta sa Promised Land.
Sama po kayo? Sama po kayo, Tay?